Good day mga Kuya KUY'S Adventure.
Yeah, alright.
All right sa okay.
Alright, so okay, nandito na po kami.
Yan.
Ayan, so yung aming pong uh, nakolekta nung kami sumayaw, nag-intermission. Ayan, eh, kami po yung mamimili na po ng materyales doon po sa nasunugan. Lapit-lapit lang dun ay, parang Joseph.
Delikado tayo doon at ma-double con tayo doon.
At pagkalagay na lang.
Oo. Oh.
Magaling ka. Ayan, so siguro, three story kasi yung napagawa nyo.
Huwag ka na magreklamo ha. <laughs> Three story lang. Three story daw gawa sa ano ay sa Surilap.
Ayan, ano?
<laughs>
Alright.
Alright.
So, nandito na po kami sa ni Jack Christie.
Okay sa alright. Yan.
Tara guys.
Tara guys.
Hi ma'am. Pamimili po kami ng mga ano.
Magandang umaga po. Ay.
Ayan, so.
Si Ma'am Badet.
So ito na po yung aming nakolekta nung kami nag-intermission. Ibibili na po natin ng materyales yung nasunugan po ng bahay. So ayan po.
Uh, apagawan po natin ng three story yari sa Surilap.
Ah, go.
<laughs>
So kung magkano lang po ang kaya lang po ng pera ang ibibili po natin, ano.
Ah.
So ayan mga guys.
Sige.
Abangan po nito ang uh, upload na lang po nito.
Sige.
Geng geng.
Jeng jeng.
Come on everybody! Kuya KUY'S Adventure! Kindness! Uniqueness! At your service! Aha! Bawat adventure ay sagot sa kalungkutan mo ngayon. Hayaan mong kami naman pumawi ng iyong emosyon. Kung nalulungkot ka man, tumutok lang at magmasid. Aaliwin ka ng lubos ng Kuya Kuys, kapatid. Dadalhin ka sa mga tanawing hindi mo inaakala. Sa kagandahan ng paligid ay hindi ka magsasawa. Mapadagat, mapalupa, mapagubat man usapa, may bagong ipapakita sa amin bawat kabanata. Tanging yaman ng aming isla ang aming naibibida. Handa ka ba na kami samahan at libutin ng probinsyang hugis puso na pulo na pakayaman na likas? Mas kilala na paraiso sa Katagalugan ng Pilas, Marinduque.
Kita mo naman.
Madalas na sumagi, kasiyahan sa aming puso'y naghahari.
Hindi, ulit pa. One. Hindi. One, two, three.
Sa mata't pabuti ng langit, tawirin natin ang bahaghari. Buhay natin dito ay masagana, bawat araw ay puno ng pagpapala. Alisin ang lungkot, magtiwala, lakbayin ang mundo na mahiwaga.
Habang kapit ang manibela, tara libutin na ang isla. Si Kuya Jess na ang bahala, kay Kuya Dex na ang pakwela. Namnamin mo na bawat tawa pag kami nagsama-sama. Maglaway sa mga pagkain ni Kuya Roy sa Tati
Baba, kururoy.
Baba Churoy.
Julieta. Nailuto mula sa huli ni Christian, wala yan takas ko'y sambo. Handa ka na ba na ang tikas mo ipamalas? Pagdating sa hatawan at yugyugang pangmalakasan, Kuya Edwin na ang palaban, Ate Karen sa kantahan. Halika na kabayan, manood at tunghayan ang bago niyong kagigiliwan. Kuya KUY'S Adventure yan!
Pre, may free taste oh.
Ngiting madalas na sumagi, Kasiyahan sa aming puso'y naghahari.
Barbecue.
Sa makatabuti ng langit, tawirin natin ang bahaghari.
<laughs> Oh, basta pretty siya basta may pambayad.
Buhay natin dito ay masagana, bawat araw ay puno ng pagpapala.
Yun.
Alisin ang lungkot, magtiwala, lakbayin ang mundo na mahiwaga.
Tubay-tubay babay.
Ngiting madalas na sumagi, kasiyahan sa aming puso'y naghahari.
Anong bait? Tubay-tubait daw ay.
Sa makatabuti ng langit, tawirin natin ang bahaghari.
Tuba-tubait.
Buhay natin dito ay masagana, bawat araw ay puno ng pagpapala.
Kaya mga Kuya Kuys, dito tayo ngayon. Uh, bibili tayong dos por dos. Kasama natin si General Roy.
Alisin ang lungkot, magtiwala, lakbayin ang mundo na mahiwaga.
Come on everybody! Kuya Kuy's Adventure! Kindness! Uniqueness! At your service! Aha! Uh-huh. Bawat adventure ay sagot sa kalungkutan mo ngayon. Hayaan mong kami naman pumawi ng iyong emosyon. Kung nalulungkot ka man, tumutok lang at magmasid. Aliwin ka ng lubos ng Kuya Kuys, kapatid. Dadalhin ka sa mga tanawing hindi mo inaakala. Sa kagandahan ng paligid ay hindi ka masasawa.
Kasama dito ang ating magiting na kapitan ng Barangay Uno.
Mapadagat, mapalupa, mapagubat man o sapa, may bagong ipapakita sa aming bawat kabanata.
No?
Tanging yaman ng aming isla ang aming naibibida. Handa ka ba na kami samahan at libutin ng probinsyang hugis puso na puno na pakayamanan na likas, mas kilala na paraiso sa Katagalugan ng Pinas,
At ang Team Kuya Kuys. At ang pinakagwapo.
Ngiting madalas na sumagi, kasiyahan
Marinduque.
Malalamba ng dos por dos.
sa aming puso'y naghahari.
<laughs>
Sa makatabuti ng langit, tawirin natin ang bahaghari.
Oo.
Buhay natin dito ay masagana, bawat araw ay puno ng pagpapala.
Ha?
Alisin ang lungkot, magtiwala, lakbayin ang mundo na mahiwaga.
Habang kapit ang manibela, tara libutin na ang isla. Si Kuya Jess na ang bahala, kay Kuya Dex na ang pakwela.
Madumi na ba yung dos por dos?
Namnamin mo na bawat tawa pag kami nagsama-sama. Maglaway sa mga pagkain ni Kuya Roy sa Tating Julieta.
Ayun mga Kuya Kuys Adventure, nandito tayo ngayon kina nanay, tatay, sa pamilyang <laughs> nasunugan nung nakaraan. Yan, hinatira natin ng mga plywood. Nagtulong-tulong kami na ano, no, mahatiran ng tulong sina tatay at nanay.
Salamat po.
Ayan, ah, oh. Ayun po yung pansamantala na tayo na po ano. Oh,
Ay, pagpasensya nila rin.
maraming salamat.
Pasensya kayo. Pasalamat natin namin.
Opo. Naipag, naipagpasensyahan nyo na ho kami ha. <laughs> Pasensya na ho kami. <laughs>
May pako din yun. Dito, Ate Tres, at saka di Uno. Tres! Para po mga daling maitayo yung bahay ninyo.
Karagdagan na po ito. Saka na, pagkuha na lang po ninyo talagang.
Pasensya na po. Yan po yung sa aming sa aming grupo po, mga mga dancer.
Yan lang po yung kinita namin
Oo, sa aming grupo, sa pamamagitan po ni Cap.
Oo.
Ayan.
Yung mga macho dancer po. <laughs> Nai naiipon na one fifty.
Okay. Cap.
Kap, tara din. Ano yan, alabunin?
Hindi po ito nasa laga, napalo na sa bar.
So, ayan po mga idol. Pre.
Kajon!
Perplex.
Tara. Yeah, so yan po uh, mga idol. Ito po yung aming kinita po nung kami nag-intermission nung Fiesta Ball. So, ito yung nabili po namin na ano, plywood at saka escortos po sa piraso, uh, pako po. Dito po sa ating uh, kababayan na uh, kabarangay po natin ang nasunugan. Ayan po, kasama po natin ang ating barangay captain ng Uno, si Cap Ian Peralta. Ayan, tapos ang uh, mga grupo po namin, ang Perplex Movers, Electrolyzer, at saka Anime X, Kuya Koy's Adventure, at siyempre, Katatay. Ayan,
Saka yung pinakang gwapo po, yung tumambling na basag ang ano.
So, na, pasasensya na yan tayo. Uh, ano na yan. So, para po mabilis kayo makabangon sa
Mensahe.
mensahe po. Mensahe. Guys.
Salamat sa nagbigay sa mga sa aming bahay. Maraming maraming salamat sa iyong kapitan. Sa grupo ng mga dancer.
So, ayan po. Ah, nagpapasalamat po kami doon sa mga naglagay po nung kami nag-intermission. So, hindi na po namin isa-isahin kasi sobrang dami po ninyo. Maraming maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat na nagbigay po. So, ayan po, bigyan po natin tayo si Kapihan.
Lubos na nagpapasalamat sa mga yung ating ibigay sila Kristo mga intervention tulong tulong ng dating Perplex Movers, mga dancer. So, ito po ay ginawa nila nung nakara Fiesta Ball. Ito po ay merong may nakalagay may nakalagay Ginawa nitong sumayaw intermission. So, meron po silang tao na nagsama na gusto tulungan sa pamamagitan ng ginawa nilang pagsayaw. Kasi yung bahay, uh, tatlong pamilya na wala ng bahay, yun po ang gusto nilang mabigyan ulit ng uh, bahay ng tahanan, manumbalik po yung kanilang sila. Sana po uh, malaking tulong po itong natanggap nila na pamilya Wing. Sana po magsimula po kayo at talagang po kami nagpapasalamat sa uh, Perplex Dancer mga sumayaw. Uh, pinangako po talaga nila na sila ay tutulong nila. At kaya po kami nagpapasalamat sa mga nagbigay. So, hindi ko na rin isa-isa ito baka tayo magdamagan dito. Uh, thank you so much na malaking tulong. God bless you all.
Hey, mabuhay po. Sige po.